Uh, magandang araw po dyan sa Middle East, uh, buong Saudi Arabia, kung saan may mga kababayan po tayo, mga O F W. June nineteen, twenty twenty-three po ngayon, Monday. At ito po ang ating O D A P ay galing, uh, pupunta pala, sorry, gal, pupunta pa lang ho ng Laguna upang mapuntahan po yung isa nating kamag-anak o kamag-anak ng isang O F W distress na matagal nang humihingi ng katarungan dahil ang kanilang uh, kaanak na kadama o household sa Kuwait ay hanggang ngayon hindi pa makauwi. Mag-aapat na taon na ho, no? Uh, talagang patuloy lang ho ang ginagawa ho natin. Ang kinalulungkot lang ho natin talaga na may mga prosesong ginagawa ang ating gobyerno na minsan hindi natin maintindihan. Katulad po nito, uh, pilit po natin uh, kakausapin at bibigyan po natin ng uh, counseling yung pamilya, lalo po yung mga naiiwan anak na di umano'y nagagalit sila doon sa uh, nanay nilang O F W dahil hindi na raw ito umuwi. Pero kung alam lang po nila ang dinadanas ng O F W natin, gustong-gusto na po nilang umuwi, hindi magawa kahit finish contract sila dahil lo, unang-una, sa kaba ng ating sa Kuwait, ah, sa kaba ng Pilipinas sa Kuwait, na may pag-uusap ang gobyerno natin at gobyerno ng Kuwait. Yun nga lang po na patuloy po na naabuso ang ating mga O F W. Kahit patuloy po sila dumadanas, kahit finish contract, lalo po sila napahamak dahil nga dito sa mga pinag-uusapan ng ating mga na, negotiate ng ating gobyerno sa Kuwait na to. At maging po dyan sa Polo, no, na wala naman tayong maintindihan kung anong silbi ng mga tao dyan, welfare officer at, at labor advocate. Nakita nyo naman, mismong O F W nagsasabi, binabaliwala sila, may mga telepono number, hindi magamit sa hotline. Kaya ito ho, uh, ang O D A P ay gagawa ng paraan dahil ang ating mga kamag-anak na ano, uh, mga O F W rito, sawan-sawa nang lumuwas ang Maynila para mag-follow up. Kaya ang O D A P, ang ating samahan, ang bibigay ng ugnayan para sa ating gobyerno. Ilalapit natin ang pintuan ng gobyerno sa bahay ng O F W. Medyo malayo-layo pa yung tatahakin natin.